Balabantay, ko ng price. Balabantay.
May mga gamit sa taas ninyo.
Doon, nandun yung gamit natin sa inyo.
Papako kayo, papako kayo.
Pako, pako,
Ano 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 papareta natin?
Hey, right now. Nice.
Sige, sige, sabay mo yan.
Ani! Ito kuryente, oh. Ayan, kuryente. Nakaraan, sa kapulo, labas yung video.
Sino sa akin? Sa akin?
Hindi sa akin.
Sa akin?
Bago mo yan eh, bago mo i-upload, tignan mo mabuti. Boy, putulin mo yung tali!
Andiyan po, dito kayo, dito iba.
Tali yung bubong eh.
Pangalawa, pangalawa.
Putuloy mo na mga gamit nila para mag... Okay, pwede na.
Ano ba yung ano? Pwede ba kami bago doon? Gamit natin doon.
Dali, may bago pa sa loob.
Bago mga Hindi mo lang siya.
Kuhanin mo muna yung diesel.
Dryer. Dala po ako.
Dali, live.
Akin na.
Ano,
Akin na, akin na, akin na.
Tawagan ko lang. Excuse, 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 excuse. Sige na po.
Labas mo lang, at ako na magbuhat nito.
Sige, sige.
Idol! Idol, kaya ako barreto ko.
May maso natin. Hindi ko kay Martin pinawag.
Ito lang sa akin.
Ano yan?
Ben!
Yeah, ito.
Oo. Ben!
Takot si Mama!
Ayan, sige, sige na. Ito na, para
Okay. Okay. Sige po.
Doon, doon, doon. Doon, labas na.
Yung, yung gamit nila, bigay nyo sa kanila. Wala kayong kukunin gamit yan, ha? Wala kayong kukunin gamit, sa kanila yan. Ha? Lahat ng gamit, kanila. Tulungan natin silang ilabas. Sige, kunin niyo yung makukuha yung gamit sa inyo yan. Tignan mo, dito sila tumatae. May ihi, ginagawa nila kubeta. Ayan, oh. Ito, unahin nyo pare. Ito. Sabay natin ito para may gumagawa dyan, may gumagawa nito.
Palalabas ba natin yun?
Tawagin mo mga tao natin. Oo ah. Tayo.
Hindi, sinabi na ni Malubay eh. Sige. Dahan-dahan dun, eh. Christian! Papuntahin mo nga rito yung mga yan.
Mga washing. Lahat yan.
Ito, pasok na dito sa kanila.
Ano meron pa? Yung mga bigas. Palapag na lang po kami ng mga gamit dyan.
Te, labas nyo doon, te. Labas nyo na doon.
Mga birth certificate.
Ito pa, oh. Te, oh, te.
Yung bag doon na ano.
Labas nyo doon. Basta tandaan nyo lang yung mga gamit nyo para hindi mawala, ha? Tandaan nyo yung mga gamit nyo para hindi mawala.
Kaya talaga ang pabagay niya.
Ito pa, oh, Jer, oh. Jer. Ano?
Ha?
Sabi kasi wag eh. Kaya nga ano, ipon natin.
Dito lang, dito lang, dito lang, dito, dito. Dito lang.
Ito na ako, dadalhin ko na sa truck.
Ayun pala.
Sama mo si Jen.
Jerry!
Ah, Jerry, Jerry, Jerry.
Mawala pa yun eh.
Tignan mo, pinapaupahan, no? Sila lang nakikita. O, tapos yung hindi, hindi papaupa, hindi naman lumutang. O, pinabayaan na sila. Di ba? Pinabayaan na kayo nung inaano nyo. Ay, sorry po.
Yan, baba mo lahat yan. Hindi, labas na ron.
Sino kumuha ng bareta ko dito?
Madali lang ha.
Alin?
Kaya maalala yan. Lang po.
Sino kumuha ng bareta ko?
Lalabas lang.
Oh.
Baka mabagsakan, be.
Saan? Saan? Nasaan yung bareta?
Oy, Torong! Kaya
Hindi ko daw na wala bigla.
Bigas muna.
Nasaan na?
Sa taas may gamit ah. pa ba?
Binitawan mo. Hoy!
Makikita naman dito yun kung sino kumuha.
Mamaya. Tapon mo yung tubig. Tapon mo yung tubig mo.
Oh. Mamaya na ilabas mo muna lahat dito sa C R. Pag natapos sila magkano, hindi tsaka natin ilabas. Wala naman yun, ikaw na lang yung natatanggalin nila dyan.
Makikita yan dito kuya Jerry kung sino kumuha. Makikita naman dito yan kung sino kumuha.
Tingnan mo, tingnan mo.
Pre, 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 pakaya ba to?
Wala yata si Min.
Wala.
Narito kanina.
Boss, yung ano ko, boss ha? Transfer ko, baka baka ano ha, baka kayo sa amin yan.
Saan ba sila pa?
Tatanong nyo. Sa truck din sa sampay lang sa bisikleta.
Maraming truck dito. Sabi mo kung saan, kung anong plate number.
Ano ba ang plate number nun? Baka hindi maano.
Tignan mo, picture mo.
Ayun, pinapano ko sa inyo na ano. Papasama ako sa inyo na ano.
Oy, oy! Yari, yari! Salo, salo, oh, salo! Salo!
Ruben, may mga nakuha ba kayong barricade nung ano?
Palabas na lang po kami sa mga gamit dyan.
Ah, militador, oh.
Ilaw, kay Manny.
Ah, sa ilaw ba yun?
Opo, yun yung may reklamo.
Pinadala niya raw sa akin.
Ay, sir, nakita na.
Tao, tao, tao!